Magandang araw ng Miyerkules, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Formal nang hiniling ng Kamara sa Commission on Elections ang pagsasagawa ng isang special election para mapunan ang pwesto ni dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Kinumpirma ng Kamara sa ilalim ng House Resolution No. 1212 na pinagtibay nitong Martes na nabakante na ang pwesto ni Teves. Matatandang itinuwalag ng Kamara si Teves noong nakaraang linggo dahil sa disorderly conduct, ganoon na rin sa patuloy nitong pagliban sa kabila ng expired travel authority nito. Nadawit ang pangalan ni Teves sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo noong Marso. Tumanggi itong bumalik ng bansa dahil umano sa banta sa kanyang buhay. Patuloy namang itinatanggi ni Teves na may kinalaman siya sa kaso. Samantala, sinabi ng COMELEC na maaaring sa Disyembre pa maidaos ang special election para sa ikatlong distrito ng Negros Oriental. Paliwanag ni COMELEC Chair George Garcia, malabo nang maisabay ito sa paparating na barangay at sangguniang kabataan elections na gaganapin sa October 30. Ayon kay Garcia, hindi pa nila natatanggap ang resolusyon mula sa Kamara na humihiling na magsagawa ng special election. Nanawagan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga transport groups na magsumite ng formal na petisyon sa loob ng 5 araw para sa hiling na dagdag pasahe. Sa isang pahayag, sinabi ng LTFRB na mas makabubuting idaan nila sa tamang proseso ang kahilingan batay sa Public Service Act sa halip na magpadala ng sulat sa board. Hinihikayat din nito ang mga mananakay na magpadala ng kanilang komento at suhestyon kaugnay sa isyu ng pagtataas ng pamasahe. Sa pagdinig sa nasabing usapin, sinabi ni LTFRB Chair Teofilo Guadiz III na bukas sila sa posibilidad na itaas ang pasahe dahil na rin sa sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng langis. Pero kailangan din anyang balansehin ang epekto nito sa mga pasahero. Una na nagsumite ng petisyon na 2 pisong dagdag pasahe ang Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas, Stop and Go Transport Coalition Incorporated at Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines. Maghihigpit ang Interagency Council Against Trafficking o IACAT sa mga Pilipinong babiyahe palabas ng bansa na posibleng maging biktima ng human trafficking. Sa ilalim ng inaprobahang 2023 Revised IACAT Guidelines on Departure Formalities for Internationally Bound Filipino Passengers, isa sa ilalim sa isang immigration inspection ang lahat ng mga Pilipinong mangingibang bansa. Kailangan din nila magpakita ng valid passport, boarding pass, visa ng pupuntahang bansa at confirmed return or round-trip ticket. I-interviewin din sila ng immigration officers para malaman ang dahilan ng pagbiyahe nila.
Maaaring pigilan ang paglipad nila sakaling makitaan sila ng palsipikadong dokumento o tumanggi sila na mainspeksyon. Ayon sa Department of Justice, inilabas ang mga bagong patakaran para mapigilan ang human trafficking at hindi para maghigpit sa mga biyahero. Ipatutupad ang bagong patakaran sa unang linggo ng Setyembre. Binabantayan ngayon ng PAGASA ang isang low-pressure area na posibleng maging bagyo sa mga susunod na araw. Nakita ang LPA 570 kilometers sa silangan ng Aparri, Cagayan. Sa ngayon, magdadala ng trough o extension ng LPA ng maulap hanggang maulang panahon sa buong Cordillera Region at Cagayan Valley. Samantala, magiging mainit sa Ilocos Region at Metro Manila na may tsansang umulan na malakas bandang hapon o gabi. Asahan din ang maulap na kalangitan na may malaking tsansa ng pag-ulan na dulot ng hanging habagat, partikular na sa bahagi ng Visayas, Mindanao, Mimaropa, Bicol Region at sa may bahagi ng Bataan at Zambales. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Brianna Fernandez, ito ang PNA Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.